Yan, ganito karaming dahon na ipon ko dito, mga kabayan, oh. Ganito karaming dahon na ipon ko dito. Ang dami yan po, oh. Ang dami pang dahon dyan, oh. Ayan. Ipunin ko pa lahat yan. Kasi araw-araw nalalaglag yung dahon. Oh. Ayan, oh. Daming-daming dahon, ayan, oh. Kita niyo yung mga dahon dyan, mga kabayan. Ayan, ipunin ko ulit yan. Ah, malinis na, oh. Oh. Tapos na, malinis na, oh. Oh. Ayos ba? Pahinga muna tayo. Nakakapagod. Ay, ito yung walis ko at saka daspan. Pahinga muna tayo. Dito, maganda dito kasi malilim, oh. Sarap ng hangin. Pahinga muna. Dito muna tayo sa uupo. Mga ano na to, mga sira na yung swing. Pero malapit na rin itong baguhin. Ngayong darating na taon, maganda na to dito. Hanggang doon yan, ayusin na. Doon. Ganda ang ano dito na palaruan next year. 24 tayo ngayon. 2024. Sana maging maayos na. Pahinga, pahinga. Hate mambo, mambo, amo mambo, hate mambo. Nakakatok. Ay, oh. Ito nga may pako, oh. Alikabok, oh. Grabe, alikabok. May pako, alikabok. Alikabok kasi dito, oh. Naman naman. Malikabok. Puro lupa to eh. Lupa. Ah. Alikabok. Pero oh, sarap ng hangin dito. Malilim dahil na puno. Ayan, oh. Mapuno. Mapuno dito sa amin. Yan.